Mga Leds, yan, magbibideo tayo. Uh, another uh, motorcycle shop to na itatry yung bracket natin. May supplier na sila before, pero ito tatry pa lang nila. Pakita natin yung mga initial order nila. Ito, uh, Bristol A D X one sixty. Siyempre, stainless na powder coated mga L E Ds. Ito, P C X na panloob. Ito yung sa ilalim ng headlight sa P C X one sixty. Pero heavy duty kasi nakatunong sa chassis. Ayan, oh. Ito, one five less five hundred sa wholesale. one two less three hundred. Ito naman, uh, Honda, Honda A D B one sixty, nakatunong sa chassis. Basta gawa namin, nakatunong sa chassis yan. Tapos stainless na powder coated. At paba yung butas yan ng trademark na gawa namin. Ayan, oh, paba yan. Ito naman, uh, Aerox V two, Yamaha naman. So marami kami bracket dito, yung mga installer sa Manila, mga shop sa Manila. Try nyo yung bracket namin. Mas makakamura kayo, less five hundred kasi. Tapos ito naman, Yamaha N MAX V two. Gano'n pa rin, butas pa rin dito. Oh. Nakaturno pa rin sa chassis. Tapos ano yan? Ano yan? Horn bracket!
Europa po.
Para sa, ano ba yun?
Europa. P C X.
Bosch Europa ng Honda P C X one sixty. Lima yan, lima. Tapos binigyan natin ng freebie. Ilan ba to? Apat eh. Ayun. Ito extension bracket. Butas to bilog. Ito paba. Binigyan, binigyan natin ng freebie para kung kailangan, kung sobrang laki ng ilaw, kagaya ng mga gold runway, ng mga five L E D, six L E D, pwede pwede. Lalagyan ng extension. Hindi ko alam kung pwede mention yung shop eh, pero taga ano yan, sikat na shop to sa mga Caloocan. Ayan, may dating supplier sila, trinay lang nila. Sana magustuhan nila, sir. Tapos yung ibang shop sa Caloocan, sa Manila, Quezon City o saan pa yan. Try nyo yung bracket namin, hindi kayo mapapaya. Stainless na powder coated. Ayan, by Nelson L E D. Thank you. Mga Leds, yan, video natin. May pipick up ng rider na taga... May pipick up na rider, Lalamove. Ito yung mga bracket natin na pang wholesale. Dadalhin natin si shoutout yung uh, owner ng uh, Detour Motor Shop, Detour, South Caloocan. Tama sir, South Caloocan sir, no? Ano po ba name ni sir, rider?
Francis Angelo Lee.
Francis, taga saan po?
Dito lang din po. Ano?
Ah, Malolos ka lang sir. Saan ka sa Malolos sir?
Bariyan po ako, sir.
Napakalapit, katabing barangay lang halos. So, luluwas ka ngayon sir, gagabihin ka na pabalik.
Okay lang po, di naman po talaga ako.
Doon nakatira sir.
Hindi po. Doon po ako nag-iikot-ikot. Wala.
Ah, ano mas balik mo yan sir?
Baka ten pa po. nine.
Ah, sipag niyo sir. So sir, okay na sir. Ayun na, ready na. Pwede nang isakay ni sir. Mga bracket na yun sir, ng ilaw. So may mga bracket din kami yan sir.
Yan, on the way na sa ating recipient, Detour Moto Shop. Detour. Taga South Caloocan yan. Bagong-bago yung box niya, sir. Mga bagong rider lang si sir eh. Sir, thank you, sir. Francis. Parang hindi sinukat. Ayun, ang ganun. Yan naman, mas mabasa yan, sir. Metal naman yan, sir. Eh. So, yan mga L E Ds. Uh, yung mga gusto mag, ano, mag... Ano ba yun, sir? Power bank?
Power bank.
Kala ko ano eh. Yung mga gusto mag-wholesale ng bracket natin, uh, available na sa Nelson L E D. Tapos marami tayong mga reseller. Yan, kung mga taga Caloocan kayo, available kay Sir Nick Labo Motor Shop. Ito, Caloocan din to eh. Uh, Detour Motor Shop, uh, South Caloocan. Ace, o sino ba yan si Ace? Eka, Sir Eka, sa Laguna yan, available dyan. Si Maxi Bot, sino pa ba? Available din kay Sir uh, Moto Flute, shoutout kay Sir. Yan, mabait yung owner niya, Sir Moto Flute. Taga Santa Maria, taga Norzagaray. Pwede kayong kumuha ng mga bracket natin dyan. Tapos meron tayo sa Nueva Ecija at sa gawing ano, meron pa tayong gawing uh, Cagayan at saka Isabela. So yan, marami tayong uh, reseller. Sir, thank you, sir.